Alright mga parts, so meron lang akong bibigay sa inyong tips tungkol dito sa touch sensor, ano. So, so ito yung negative, tingnan niya, negative, tapos ito yung positive. So pag i-touch nyo to, ito mag-click siya, ilaw, tapos ito yung supply niya, yung yellow at saka blue. Pag i-touch nyo pa ulit, magkaroon ng supply itong yellow. Pag i-touch nyo ulit, mawawala yung supply ng yellow, magkaroon yung kulay blue. So ganito yan, no? Tuturo ko sa inyo, ha. So ayan, lagay ko muna to sa imbis na sa secondary positive, lagay muna natin sa positive, dalawa. Ayan. Ito, ito yung positive. So ayan, huwag nyo nang ano yun yung motor natin, maraming wire mga yan. So huwag nyo nang ano yun yung motor ko, ano, maraming wire yan dahil marami akong switch. So right, project bike was ito, kaya ganyan siya, marami siyang mga wire, marami akong nilalagay na switch, hazard, mga kung ano-ano pa sa ilaw. So gamit yung tester, clip natin sa negative. Yan. So dito natin i-clip. Yan. Sa negative. So ito yung sensor. Touch. So yan, nagkakaroon siya ng supply. Yan. Pag touch nyo ulit, mawawala siya. Lilipat dito. Yan ah. Dito, papasok siya dito. Pag touch nyo ulit, yun. Lilipat siya sa yellow. Pag i-touch nyo ulit, yun. Lilipat siya sa blue. Yan, nakita nyo. So, yan lang. So, kayo nang bahala kung paano nyo gagawin to para doon sa busina. So, may idea na ako dito. Gagamit ako ng dalawang relay. So, para hindi ako mahilo. So, ito yung sa isang relay. Ito yung sa isang relay. Ito lang yung supply nito para hindi kayo mahilo. Ano. Pag pinadalan kayo nito ng ganitong wirings, ito yung diagram niya. Yan o. Yan dalawa positive. Yan. Tapos ito yung negative.
Tapos ito yung supply. Alright. All goods. Balitaan ko na lang kayo pag nagawa ko na yung busina. Parts. So ito na yung ano, uh, touch sensor ano. Yan. So sa ganitong wire ha, tandaan nyo ha. So ayan, yung black na may white, tinap natin dito sa secondary positive, yung supply ng positive ano. Yung pag inon mo yung susi, nagkakaroon ng supply ng positive. Ito yun. Yan. Yan yung galing sa sa busina, yan ano. Pag sa mga Yamaha, positive yung stable ano. Tapos yung trigger niya, yung negative, yung kulay pink. Yan. Yan. Yan na, tandaan nyo. Ngayon, sundan nyo lang to. Ah, itong ganitong relay, oh, ayan oh. Tingnan nyo ah, para masundan nyo. Para pag nakabili kayo ng ganito, di kayo nahihirapan. Tapos, siyempre itong kulay green, lagay nyo sa negative. So, ayan, itatap natin. So, yung mga part, pasensya nyo na yung motor kasi maraming wire. Dami akong nilagay na mga switch dito. Yan, para fold nyo ng gusto para walang hindi sumasablay yung tape. So, ayan na, lagay natin dito. Ito yung ginawa kong negative. So, balatan ko muna to. Dito ko itap para ano siya, hindi maraming sugat. So, ayan, sa battery tayo. Tandaan nyo ha, sa ganitong ano ha, green ang negative. Para hindi kayo mahirapan, hindi kayo mahirapan mag research research kung saan ba kayo maka-research. Iba-iba kasi yung wirings ng sensor. Kung sakaling maka-order lang kayo ng ganito para hindi kayo mahirapan. So ayan, tinap na natin ha. So yan. Tapos itong red, ito yung positive na output dito sa interrupter. Ayan na, tandaan nyo. Hanapin nyo yung positive nito pag kumuha kayo ng tester.
Tapos pag binusina nyo, nag-interrupt ano, yung nagbi-blink siya. So i-tap nyo to, itong red na to. Itong ganit, ganitong ano ah, relay touch sensor ano. Yan. Tap nyo yon sa nagbi-blink dun sa galing sa interrupter relay. Tandaan nyo. Tapos ngayon, itong distributor niya, yung yung blue at saka yellow. Ang pinili ko itong blue sa stock. Tapos itong yellow papunta doon sa papunta to sa malakas. So dalawang relay ginamit ko dito. Dalawa. Kasi puro dual yung busina ko. Yan na, tandaan nyo. Tapos nilagay ko yung sensor. Ayan, doon sa taas. Kayo nang bahala kung saan nyo ilalagay yung sensor nyo. So ayan, titesting na natin siya. Ulitin ko ah. Sa ganitong ano, color code, ayan. Sa ganitong sensor, ayan. Ito yung positive niya, itong black white. Para di kayo mahirapan. Tapos yung green doon sa negative, ayan. Tapos yung red doon sa galing sa interrupter, yung nagbi-blink. Tapos ito papunta na doon sa relay. So dalawang relay yung ginamit ko dahil puro dual horn para malakas siya, masupply niya ng supply galing sa battery papunta ang busina. Kung hindi nyo naintindihan, i-review nyo na lang para maintindihan nyo, no? So kung hindi nyo nasundan, i-review nyo na lang. So ayan, ititesting na natin siya. So yan kasi yung busina ko, type R. Yan, tapos Siger, ayan, Siger. Ayan, Siger. Ayan, hindi ko alam ano is, ano yan. Anong pagbasa dyan, Siger o Siger. Ayan. Puro dual yan. So ayan, gumawa rin ako ng ano dito para maging single yung yung isang horn, itong to, yung flat ano, yung parang stock. Yan, testing natin. So ayan, tingnan natin kung all goods. So right.
Ito yung kagandahan nito mga parts kasi patayin nyo, babalik siya sa stock o sa gusto nyong ano no, horn na gusto nyo ipalagay, babalik siya. So ayan, check natin ha. Ito yung malakas, tapos patayin natin, babalik siya sa stock. So yun ang maganda doon kasi bumabalik siya doon sa stock. So hindi siya mahirap ano kung gusto nyong iwas ano sita, ganun ang ano, patayin nyo tapos i ano, ibalik nyo lang sa pagsusi, magbabalik na siya sa stock horn. So gumawa rin ako ng switch para kung sakaling sitayin to kasi dalawa malakas. So so single na lang yung gumagana pero malakas pa rin siya. So ayan. So yung nilagyan natin, M X I yan. So kaya ganun siya karumi kasi project bike ko nga to, tapos maliit lang yung space. So babalutin ko na lang yan siya. So ayan, marami akong mga iniimbento na mga ano dyan. Ito yung isang relay. Yan, ito yung sa malakas. Dito. Itong relay na to. Tapos ito yung isa, ayan, nakatago dito. So marumi siya nga tingnan kasi ayan na nga. Marami akong ginawang ano dyan, mga ilaw-ilaw. Puro may relay siya. So yan, ganito ang ginawa ko. Ayan o, yung relay ng ito. Tapos yung sa snail, ayan. Ito naman yung relay niya. So ayan. Ganun lang. M X I yung nilagyan natin. M X I. Marami nga tayong switch dyan. Ito, pass light ko to. Ayan. Pass light. Yan. So, dito yung ilaw natin. Pass light. So, hanggang dito na lang mga parts.
Pag i-on nyo to, yan, lakas. So, napakalakas. Mapapansin nyo pag ano, malakas kasi umiilaw yung sensor. O, di ba? Yun ang kagandahan dyan, yan, umiilaw. Tapos pag patay nyo, yan, patay. Pag ibalik nyo kagad, iilaw pa rin yun. Pero kung matagal, hindi na siya babalik. Ayun, wala na. So, all goods. Bye-bye. So, paki-follow naman at saka share na na rin para yung makabili sa ganong sensor masundan nila. At saka paki-subscribe sa channel ko, Warm Jun T V.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they